Ito ang maikling kwento kung paano nakuha ni Kevin Belingon ang bansag na The Silencer. Noong nagsisimula pa lamang si Kevin Belingon sa Team Lakay, tahimik siya at halos hindi nagsasalita. Habang ang iba ay maingay at palaging naghahamon, si Kevin ay nakaupo lang sa isang tabi, nakikinig at seryosong nag-iensayo. Hindi niya kailanman kailangan ng salita para ipakita ang kanyang tiwala sa sarili. Ang kanyang disiplina at galaw sa gym ang nagsasalita para sa kanya. Dumating ang kanyang mga unang laban. Sa bawat pagpasok niya sa cage, hindi siya sumisigaw o nagpapakitang gilas. Ngunit sa sandaling magsimula ang laban, bumibitaw siya ng mabibilis at matitinding suntok at sipa. Minsan, bago pa makabuo ng estratehiya ang kanyang kalaban, tapos na agad knockout, tahimik ang lahat. Doon nagsimulang tawagin siya ng mga kasamahan at tagahanga bilang The Silencer. Ang mandirigmang hindi maingay, ngunit kayang patahimikin ang laban sa isang iglap.